Goodbye, goodbye. Goodbye na sa confidential funds ni Sara Duterte. So karon ato ning ato ning hisgutan ang bag-o nga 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 balita sa Philstar Global, no? House scraps confidential funds for O V P, DepEd, D I C T, D A ug D F A. So karon nagkadis- nakadesisyon na ang House of Representatives nga dili na hatagan og og confidential funds kining lima ka mga ahensya. No, kaning lima ka ahensya nga dako kaayo gipangayo nga confidential funds. Ingon dire nga the Office of the Vice President, Department of Education, Department of Information and Communications, D I C T, Department of Agriculture, Department of Foreign Affairs, dili na makadawat og confidential funds. Ingon sa House of uh, House Committee on Appropriations. So, ang House House Committee on Appropriations Vice Chairperson nga si Stella Quimbo niingon nga ang panel kuno naka unanimous decision. So unanimous decision diay ini ang House of Representatives. House of Representatives uh, House of Representatives unanimous decision. Ilang decision, tanan nagdesisyon niya dili na hatagan og og confidential funds ang lima ka ahensya og ila na ning tanggalon og i-realign ang confidential funds. Ila na ning i-realign, dili na ni ihatag sa mga lima ka ahensya. Unsa? Mao na ilang giingon, no? Unanimous decision na siya, unanimous decision, walay walay ni kontra. Walay ni kontra. Pero ang pangutana, oh, instead nga confidential funds, unsa may budget sa unsa may budget sa sa, sa lima ka ahensya niini? Ang giingon, dili sila makadawat og confidential funds, kundi ang ilang makadawat, ang ilang madawat kay ang M O O E o gitawag nga maintenance and other operating expenses. No? Instead na confidential funds, M O O E ang ilahang madawat. Kay ingon ni Stella Quimbo nga ang M O O E kuno auditable siya. Pwede na siya ma- ma-auditable. Ang confidential funds dili ma-audit, no? Mao nang mao nang dali ra kay nagasto na pag last year, no, ang ang last year nga budget ni Sara Duterte kay pila to, one hundred twenty-five million pesos, no, nga nagasto ra within eleven days. So kini ang M O O E pwede na ni siya ma-audit, pwede ni ma- pwede ni tan-awon sa C O A. Pwede ni tan-awon kung oh asa man ninyo nagasto, kinsa man ni, asa man ning kwarta naabot, asa ning kwarta na na kuan na na budget, di ba? Oh, mo nay mo nay giingon. So pila man ka M O O E ang ma, maha, ma, madawat sa mga lima ka ahensya. So git, atong tan-awon dire.
Uh, the following agencies will receive M O O E according to Quimbo. So, thirty million para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So, thirty million para ni sa murag na D, D, D A ni Department of Agriculture, oh. Department of Agriculture. So, ang thirty million para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang pero ang twenty-four million para ni sa D I C T, Department of Information Communications Technology. Unya ang D F A makadawat og thirty million. Mo ilang budget para sa D F A. Unya sa Office of Ombudsman, oh, giingon na Office of Ombudsman, dili na ang Office of the Vice President, no? So ang Office of the Ombudsman na ang makadawat. Nga instead of five hundred million para sa O V P, fifty million para sa Office of Ombudsman. Unya ang para sa DepEd, one hundred fifty million for uh, DepEd's government assistance for student and teachers in private education. So ang gipangayo sa DepEd nga confidential fund is one hundred fifty million. Pero gi giilisdan ra, dili na ni confidential funds, M O O E na ang gihatag sa sa Kongreso. Oh. Instead na confidential funds, oh, arita sa pwede ma-audit. Pwede na ma-audit. So one hundred fifty million ang madawat sa DepEd. So, ang pangutana, asa man mo asa man to mabutang ang mga gipangayo nga nga, nga confidential funds sa lima ka ahensya? So giingon po dire nga ila ning gi gi realign ang kwarta, gi reallocate para og ihatag na ni nila para sa mga ahensya sa nga nagbantay sa West Philippine Sea. Makadawat ni sila, makadawat ni mga ahensya dire og in total nga one point two three billion pesos nga confidential funds. So one point two three billion ang maka, ma, ang madawat sa ahensya nga nagprotekta sa West Philippine Sea. No? Uh, responding to the call of the times and the volatile situation in the Philippine Sea, the small committees mandated by the House Plenary has decided to realign C I Fs to agencies whose principal mandate is to gather intelligence and ensure the protection of our national sovereignty. Ano? Muna, muna desisyon. Muna desisyon. Instead na ihatag ihatag ning one point two three billion confidential funds sa kani nga lima lima ka ahensya, O V P, DepEd, D I C T, D I, D F A, ihatag ni sa ahensya nga nagprotekta sa West Philippine Sea. Na tan-aw nato kung un, o, unsa ni nga mga ahensya nga makadawat.
So ang three hundred million pesos nga confidential funds una ang madawat sa National Intelligence Coordinating Agency, three hundred million ang ilang madawat. Unya sa National Security Council ang ilahang madawat kay one hundred million pesos nga confidential funds. Unya ang Philippine Coast Guard makadawat og two hundred million pesos, no? two hundred million pesos. Oh, so two hundred million pesos ang madawat sa Philippine Coast Guard for intelligence and ammunition, no? Para sa intelligence ni siya og sa ammunition sa Philippine Coast Guard. Mo ni mo ni ilang madawat. Nga sa una basig gamay siguro ni confidential funds ning uh, Philippine Coast Guard, karon ning dako-dako na. Um, pero uh, para sa Department of Transportation, ang ilang madawat three hundred eighty-one point eight million pesos, no? Ang uh, D O T makadawat og three hundred eighty-one point eight million para sa airport development og expansion sa Pag-asa Island Airport, no? So diha diha na mabutang ang kaning one point three one point two three billion. one point two three billion diri nga kani nga mga ahensya may makadawat ana nga nag nagsiguro gyud sa sa pagprotekta sa West Philippine Sea. Now, ingon diri, ingon ni uh, Philippine Coast Guard Commodore Jay Tarriela, Philippine Coast Guard Commodore Jay Tarriela nga pag twenty twenty-two ug twenty twenty-three kuno nga bud, intelligence budget, intelligence funds sa Philippine Coast Guard, ang gihatag ra sa ilaha ten million according to uh, oh, ten million ra para sa Coast Guard uh, confidential funds. Timani ten million. Unya last year ang twenty, pag twenty twenty-two twenty twenty-three ang budget, ang intelligence funds, confidential funds nga nadawat ni ni uh, Vice President Sara Duterte is one twenty-five million, no? Wa katunga wa katunga ang intelligence funds sa Philippine Coast Guard last year ang ang confidential funds nga nadawat ni ni Vice President. Wala katunga, no? Nga ingon sa ingon sa C O A nga ang kani kunong ang one twenty-five million confidential funds nga nadawat ni Vice President last year gigasto ra within eleven days. Oh, kita man nato na sa balita, no? Kusog kay ng balita sa una. Nga abi nila nineteen days kuno nagasto ang one twenty-five million, pero eleven days di ay. eleven days nagasto.
So kani dako kayo ni dako kayo kadaugan ni ang Makabayan Bloc nga sila magyoy sila magyoy nag sila magyoy nagkontra aning confidential funds. La, uh, labaw na sa kuan confidential funds nga gipangayo ni Sara Duterte, no? Unya karon ang ilahang mission na pod ang Office of the President. Ingon sila nga they also need to realign funds kay ang gipangayo at ang gipangayo ni Marcos, di man ang gipangayo ni Marcos ten ten billion confidential funds. Wa kay katunga ang confidential funds ni Sara Duterte kang uh, Marcos. So gipangayo ni Marcos ten billion confidential funds. So karon ang opposition opposition ilang gi-praise ang desisyon sa House of Representatives, no? Nga ilang gi-praise nga ang unanimous decision. Unanimous decision. Ingon sila, the overwhelming public clamor to remove and realign confidential funds has prompted Congress to realign such corruption-prone allocations. No? So nagpasalamat sila. Pasalamat o uh, nakadaog sila. Sila mo'y nakadaog ani. Sila gyud kusog kaayo ning kontra aning confidential funds ni uh, Sara Duterte. Ingon sila, this is this is a huge win for the vast majority of Filipino people. Oh, dako sa kuno kuning ka, kadaugan para sa para sa mga Pinoy nga nagtawag og transparency og accountability in government spending. No? No? So, una lagi kaning gobyerno ato gyud ning ambot lang sa sa uban ninyo ha nga ako mas maayo gyud nga makita nato ang asa padung ang kwarta, asang padung ang buwis nga gibayad nato sa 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 nasod, asa nila magasto, no? Ma, ma nang kinahanglan nag transparency and accountability. Transparency unay dira gyud nimo makita kung asa gyud ang kinsa gyud corrupt, kinsa gyud dili. Sa transparency and accountability kay mahilhan man gyud nimo, mailhan man gyud nimo, makita man gyud, i-audit na sa C O A, ah, kakita gyud C O A og naay gamay kuan bikil, gamay gamay basig sinsiyo <laughs> sinsiyo nga maabot sa asa na maabot. So maayo gyud ning transparency and accountability, no? La, la, labaw na sa gobyerno aron dili na sila pataka, aron dili na <laughs> aron dili na sila ma, ma magasto ang one hundred twenty-five million in eleven days, no? Mo na mo na mo na giingon ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas. Unya karon iya na pong gi-challenge sila na pod ang ilahan na pong i-challenge mao lagi ang ang confidential funds ni President Marcos. Ingon sila nga i-give up na na, i-give up na ang confidential funds ni Marcos ug ato nang i-realign sa basic social services, no? Di man eh ten billion. ten billion ang gipangayo ni Marcos para sa twenty twenty-four budget. Pero ang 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 sa tawag gani, ingon dire, ang proposed twenty-four national budget uh, ilan nang isubmit sa Senado October twenty-five. October twenty-five na na isubmit. Og makuha na gani. Amot lang fifteen days. Unsa na ron? ten o fifteen days. fifteen days ma-challenge ba na ni ni Gabriela Party List ng Makabayan Bloc ang ten billion ten billion <laughs> confidential funds. Tanaw na to. Tanaw na to. So no, mao na. Mao mao na atong balita karon. Mao na ang balita natong uh, panahon na. So og paminaw ninyo, nindot ni ang nindot ning balita og paminaw ninyo nindot uh, maayo ba ang desisyon sa House of Representatives nga ibasura ang confidential funds sa lima ka ahensya, labaw na sa O- OVP, kay ang O V P bay pinakadako nga confidential funds out of uh, out of lima ka agency. So uh, yeah, please comment, no? Comment lang. And yeah, that's it. That's it for today. That's it for today's video. So yeah, thank you very much. And please like and like og kuan pod, like pod niya akong page o ganahan mo. Og di mo ganahan, oh, oh, way pugos. <laughs> Alright, thank you very much.